Nandito tayo sa Valenzuela upang pumick up ng mga board. Iba't iba yung paninda nila dito na ano, na mga kung gusto niyo mga mga design. At ito si ma'am yung nagmamanage ng mga pick up.
Hello po.
Ano po pangalan mo, ma'am?
Mag Kimberly po.
Opo.
Secretary po ako ng R B F. And kung sino man po yung gusto may bumili ng board, quality po yung board namin. Ito po, nakikita naman po ni sir.
Opo, opo.
Kita naman po ng dalawang mata niya na maganda po yung board namin. And kung gusto niyo pong ma-modern po yung kitchen nyo, mga cabinet nyo, open po kami para po mapaganda yung bahay niyo.
Yes. Marami, ano pong saan nila isi-search yung ano nyo?
Sa page, yung may page kami, R B F Modular Wood Trading po. Tapos, pwede rin po, nandun naman na po yung mga number namin para po ma-call kami.
Ah, okay. Thank you, ma'am. At napakarami po ng stocks nila dito. Ito po. At ito pong deliver ko na to ay dadalhin ko sa Cavite. At ito sinasakay na nila kuya. Good morning mga katito Bhar! At tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove sa araw na ito. Ngayon po ay April nine at dito po ay holiday. Araw po ng Kagitingan. At kahit po holiday, may biyahe pa rin po sa Lalamove. At ang kagandahan po dito ay may dagdag po yung mga booking natin ngayon. Sa one thousand kilograms ay one hundred twenty po ang dagdag ni Lalamove dahil holiday. At nandito na po ako ngayon sa Valenzuela dahil nakapag-deliver na po tayo kanina. At yung dineliver kong una ay hindi po ako pinaunlakan na i-video o ipakita yung isinakay ko. Itong pick up ko na to ay pangalawa. At blessing po dahil dito sa Valenzuela ay napakarami po ng booking ano. At ang una ko pong na-pick up ay ito po. Itong mga plyboard na ito yung may formeka na. Hindi ko alam ang Ang pangalan niyan eh. Pero yan po, yung may design na kumbaga. Pwede kayong mamili ng design kung anong gusto nyo. At blessing po dahil napakarami ng booking ngayon dito sa Valenzuela. Ito po ay dadalhin ko sa Bacoor. At habang kinakarga yan kanina, naka-open yung apps natin sa Lalamove. At may nakasabay po naman ako. Uh, panel board, isang box lang. At yung panel board po ay nandun sa ilalim. Papakita ko po. Ito po yung isang box na panel board. Ito yung mga pang-design din. May kasamang kuan. At mahaba yan. Yun, nasa ilalim. Kagandahan, double booking tayo ngayon. At long distance, papuntang Cavite. Itong isa, itong marami, sa Bacoor po ang dala nito. At itong isa naman sa Kawit, Cavite. At kinuha ko na dahil isang way lang naman yan. At ito baka mapunit. Delikado kasi ito. Ito yung pang gilid, pang design. So, i-deliver na po natin sa Cavite. At pangatlong booking po ito. Saktong-sakto. Nawa ay may makuha tayo pabalik. At boundary tayo nito pagka may nakuha tayo pabalik ng Manila. At upon checking po sa ating Google Map ay thirty-seven kilometer, one hour estimated time of arrival. At let's go na tayo sa Cavite. Ito po yung Roxas Boulevard. At dito yung tinatawag na Dolomites. Ayan o. Nakasara pa siya ngayon. Hanggang ngayon ay siya'y nakasara. Pero nakakapasyal-pasyal na yung iba sa, dyan sa gilid. Ang dami na ng tinanim ng nyog. Ito yung Baywalk dati na tinatawag. Medyo maluwag ngayon ang daloy ng trapiko dahil nga holiday po ngayon. Ay may kaluwagan ang daloy ng trapiko.
Nandito na po tayo sa may Cavitex. Malapit na tayo sa Kawit. At sa may bandang unahan po ay may nasusunog na naman. Hindi ko alam kung sunog ito na bahay o minsan kasi basura yung sinusunog. Pero palagay ko yung ganito kalaki na sunog, hindi yan basura, ano. Ayun po, umiitim na siya. Kanina maliit lang yan eh, nung natatanaw ko. Habang may papalapit na eroplano ay pansinin natin, palaki ng palaki din yung usok na yun. Gawa naman ay hindi yan bahay. Ayan. Sa malapitan na tayo. Palagay ko'y bahay. At yun, umiitim na lalo. Grabe. At ito po, dito na tayo sa may dulo ng Cavitex. At kung mapapansin nyo po, dito sa may gawing kanan ay naglalakihan ang mga building. Ayun oh. Dati wala pa yan. Oh. Ang lalaki na ng building na naitayo nila dito sa ano din po to dati, karagatan. Ayan oh. So ngayon wala nang imposible. Kayang-kaya nilang pagtayuan ng building. Ayan. At dito, ang laki din ng natayo nila. At dito sa may bandang dulo, ay pansinin natin, may tinatayo na naman. Oo, ha? Ayan, oh. At naibaba ko na mga ka-Tito Bhar yung dinala ko dito sa Kawit, Cavite. At next stop naman natin ay sa Bacoor. Inuna ko to sa Kawit para mas marami kasing booking sa Bacoor para hindi na ako iikot mamaya. At may mga pumapasok na. Pero abang-abang pa ako ng, ng iba kasi dapat maibaba ko na tong ito mga board na to.
Bantak na bantak, lagitik, uy. So, kainitan talaga. Talagang buti na lang at may mga kahoy-kahoy pa dito eh. Kung wala ay talagang para ka nasa disyerto. At malapit na po tayo sa pangalawang drop-off dito sa Bacoor, Cavite. Ang ganda ng kalsada dito. Daang Reyna. At nandito na po ako sa Bacoor, Cavite. Binababa na tong plyboard na dinala ko na galing pa ng Valenzuela. At habang binababa po itong board ay may pumasok na booking papuntang Manila. Malapit lang, three kilometers lang yung pick up nito. At hinihintay ko lang matapos to para maka let's go na tayo. Let's go. May basketball court pa dito. At yan po mga Tito Bhar, na-pick up na natin ang mga French fries, one hundred boxes. sampung kilo ang isa, kaya one thousand. Walang singaw. At dadalhin natin to sa Manila, sa San Nicolas, Tondo. Okay, dalhin na natin. Let's go! At ang price po nito ay nine twenty-six. Ginawa ng one thousand ni boss. At bilisan ko lang daw. Ah, ngayon naman ay walang traffic. Kailangan before five o'clock ay nandun na daw po sa padalahan. Estimated time of arrival, four thirty-three. Kayang-kaya pa. Okay, let's go! Shout out dun sa nakayaris na yun, oh. Kasi lahat po ng mga vendor dito, yung mga nagtitinda, binigyan niya ng mga pagkain. Ayun, sila kuya. Pagkain, tsaka tubig. Sabi ko, wow, ayos yun ah.
Shoutout kuya! Ayun! Itong sasakyan pong ito yung namimigay kanina ng mga pagkain. Oh, namimigay ulit siya. Tinatawag niya lahat ng mga vendor. Nandito na tayo sa drop-off location dito sa Asuncion, Tondo. At dito po natin dinala sa tracking na to. Ito palang mga padalang to ay papunta sa Ilocos, sa may unahan pa ng Laoag. At ang halaga ng bawat isa ay thirty pesos ang pasahe. Mura, mura din. Mga Ilocano. Nagpudo. At naibaba ko na yung mga french fries. Nandito tayo sa Asuncion. At yun, favorite ni Tito Bhar yun, oh. Pineapple, pinya. Dito din ako bumili ng pinya dati, kaso walang parking, oh. Bibili sana ako. At habang binababa namin kanina ay may pumasok na booking. Papunta naman ng Tatalon, malapit lang sa may bahay.
In two hundred meters, turn left onto M. De Santos Street.
At pipick upin ko rin dito sa Asuncion. Yun nga lang, dito bagsakan na ng prutas. May mga saging, may papaya, at pakwan, melon. Oh, medyo masikip nga lang ang daan. Ayan, saba. Hilaw pa hilaw. Kabilaan, may singkamas. Ayan. Mga katito Bhar, na pick up ko na po yung panglimang booking. At ito kasama po natin si Ate, ano pangalan mo, Madam? Si Ate Veronica, nautal pa ako. At saka si Kuya. Kuya, si Kuya Ray.
Kuya Ray.
At yun lang yung paninda lang yung pinick up ko dito sa Sa Divisoria. At dadalhin ko na ito sa Tatalon, Quezon City. Okay, let's go. <laughs> At nandito na po kami sa Tatalon. Ito binababa na nila kuya yung kanilang isinakay sa akin. At ito may peso sila dito na napakabenta. At ito sabi ni sir, nagpapa-shoutout si kuya. Kuya, sino isa-shoutout mo?
Shoutout nga pala kay Ason. Huwag ka na umuwi dito, may chicks na ako.
Asun. Ikaw kuya? Ah, wala, wala. Ito may mga karning manok sila.
Wala akong jowa.
Ma, ma, ma-wash out din daw.
Ano no? Ano po?
Ganda.
Uy!
Ma-wash out. Ayan o. Wash out daw. Hanap daw sa jowa. Shout out sa mga manloloko dyan.
Ayun, shoutout daw sa mga manloloko, walang forever.
Walang Ito, wala kasing forever.
Ayun. Okay, at ito yung mga kanilang pinamili sa Divisoria. Thank you.
Playboy yan, maraming asawa yan.
Oo, parang kwanto, ma matibay ano. Oh, tingnan mo, malakas to. Kaya. Ayun. Okay na. Thank you, Brad. At may na-pick up muli tayo mga katito bhar dito sa Santol. Dito sa Wilcon. At ang sakay ko ngayon ay anim na box na forty by forty tiles at dalawang uh, pintura. At di-deliver ko ito sa Quiapo, sa may padalahan papuntang Romblon. Romblon Island. At yan, ito po ay pang-anim nating booking. Sinasam sinasamantala na natin ngayon at may high demand pa rin si Lalamove kasi nga holiday. Pang-anim na booking. At maraming booking ngayon. Kaya sinasamantala ko na rin dahil hindi masyadong traffic. Okay na okay at medyo magandang kikitain natin ngayon mga katito bhar. Update ko kayo mamaya. Okay. At nandito na tayo sa Quiapo, dito sa Padalahan. Ito yung mga papuntang tawid dagat. At papareceive ko lang. At pag nababa na to, abang-abang tayo ng another booking at maraming tumutunog. Nag-aasahan pa dito kung sino magre-receive eh.
Wala, hindi ako pinapansin. Bababa ko lang <laughs> ito dito. May na-pick up pa po tayo na isa. Rosmar product. At dadalhin ko to sa Malabon. Pang pitong booking.
Yes!
At dalawang sunod yung na-cancel. Dapat kanina pa ako may book. Kaso pagka-pick up ko kaagad, kinancel. Pagka-accept ko kaagad, cancel agad eh. Ito, it, suki na ako dito. Kaya walang cancel to.
Shoutout naman dyan, kuya. Oh.
Anong, sino isa-shoutout mo? Brad.
Shoutout, Melvin Ventura.
Yun. <laughs> Mare-receive natin yun. Ay, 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 sorry. At yan mga katito bhar, habang ako'y naghihintay kanina, ay may napick up pa tayong isa. Ito, papunta naman ng Valenzuela. Mga parcel lang, magagaan. At syempre, papuntang Malabon yung isa. Sinabay ko na tong Valenzuela. Nakanselan man tayo ng dalawa. Napal- napalitan din naman ng dalawa agad. At napakaganda pa ng rate kasi nga may high demand ang Lalamove. Okay, tingnan natin kung makakapick up pa tayo pa uwi. Kung hindi na-cancel yung dalawa, malapit na yun sa amin eh, sa Santa Mesa. Kaya uwi na sana ako. Kaso ang na-pick up ko, Malabon at Valenzuela. Di bumiyahe pa ako kasi alas siyete pa lang naman. Okay, hintayin natin si Madam at umakyat pa ng isa sa elevator at isang hakot pa daw. Babae yung naghakot. Chinese. Hop, urong natin at may bababa. At yan, mga katito bhar, pamaulo pala ang kargada natin. Ang dami oh. Pero magaan lang siya. At yung panghuli, mga malalaki ng box. Tapos na napaawa ako dun sa may-ari ng ano, itong mga parcel na to kasi wala siyang boy ngayon eh. Tinulungan na lang namin ng guard. Kasi hirap, parang hirap na hirap na siyang magpabalik-balik. Hindi siya na mag, ano, magtrabaho. Kaso walang magawa kasi wala siyang boy eh. At yan mga katito bhar, na i-deliver ko na yung mga Rosmar product. Dito naka-deliver na din pala ako dito before. At papunta na po ako sa Valenzuela. <coughs> Nako, pa.
At nandito na tayo mga katito bhar. Ang dami nilang ano, tao dito. Napakabilis ng ano, ng pagbababa. At kuya, hindi na ito ah. Okay na, tapos na, okay na. Ito na. At si Kulapoy ang kan, puro mainit kasi dito eh. Mm. Good evening mga katito bhar. Tayo po ay nakauwi na sa bahay at napakaganda po ng ating uh, mga nabiyahe. Sa buong maghapon pong ito ay tayo po ay naka walong biyahe. Okay, maraming at maganda po yung result ng ating biyahe ngayon dahil nga may plus si Lalamove, ano? Halos lahat po ay nag, nag-plus siya ng one hundred twenty. Malaking bagay po yun kung walo. Yung walong booking natin plus one twenty. Maraming salamat din po una sa Panginoon dahil uh, malaking blessing po yung uh, kinita natin ngayon. Kung ileles po diyan sa total ng walong biyahe natin ay one thousand sa gas, uh, two hundred sa pagkain. Kahit na mag-average po tayo ng pagpalagay na two thousand five a day. At minsan, hindi naman po pare-pareho yung biyahe natin. Minsan talaga bumababa ng two thousand o one five. Pinakang ano na po yun, parang worse na yung pagka one five yung kinita natin. Kaya pagka maganda po ang biyahe, uh, tuloy-tuloy yung booking, ay accept lang po ako ng accept dahil alam ko naman na the following day ay hindi naman po ganun kaganda yung biyahe. Maraming salamat po at nawa ay natutunan nyo at naliwanagan kayo kung magkano ba yung potential na kitain ng isang Lalamove driver. At kung ikaw naman po ay uh, may operator or nagbaboundary, halimbawa kung ganyan yung kinita nyo, siyempre babawasin mo dyan yung palagay na one thousand yung boundary mo plus less na one thousand sa gas. Yan naman pong total na yan ay aawasin mo na yung ano, yung top up kasi uh, makukuhan mo na yun, makukompute mo na yun. Kasi yung nakalagay dyan ay less na yung sa twenty percent ni Lalamove. Kaya madali lang computein dahil halimbawa kung naka apat na libo ka sa buong maghapon, bawasin mo na yung one thousand sa gas, one thousand sa halimbawa boundary mo, so may two thousand ka pa. At kung may pag-less mo ng two hundred, ay di may one eight ka. So ikaw na ang mag, uh, set ng goal mo kung magkano ba ang gusto mong kitain. Siyempre habang hindi mo pa yun na, na tatarget, ano, hindi ka talagang accept ka pa rin na accept ng booking. At yan naman po ay madami talagang booking. At yan, nawa ay nagkaroon kayo ng idea kung paano tayo kikita sa Lalamove. At maraming salamat po sa patuloy na suportan nyo po sa aking channel. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe dahil uh, nakikita ko po ang dami ng views natin. Pero nawa ay, ay madagdagan yung ating subscriber dahil uh, malaki pong tulong yan sa channel ni Tito Bhar. At ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!